Ang bawat taong nabubuhay na walang kinikilalang batas ay yung mga taong nabubuhay ng walang kalayaan. Sila'y gaya din ng isang pinuno na walang pag-ibig sa kanyang nasasakupan. Maghirap man o tuluyang mawasak ang kanyang bayan ay walang pakialam hanggat siya ay nasa kapangyarihan. Subalit ang paglalagay ng pangil sa batas upang ito'y kilalanin ay hindi lang nakakasumpong ng tunay na kalayaan, kundi nagkakaroon din ng tunay na pinunong punong-puno ng pag-ibig sa nasasakupan. Itakwil man o tuluyang usigin ng kanyang bayan, hindi alintana kung ito ay sa kabutihan ng lahat kahit pa ang katumbas nito'y kawalan ng kapangyarihan. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang namayagpag sa larangan ng kasamaan. Nagkubli sa anyo ng maamong tupa, sinira ang kinabukasan ng mga kabataan at nagpakasarap sa lilim ng kanyang impluwensya.